So, ito yung malungkot na kalagayan namin. Ayan. O, video mo. Ay, release ba kami mo? Ayan. So, ayan. Buti na lang. Andito yung mga tropa, yung si Idol Don Pedro.
Akit na ako, punta na ako doon.
Teka muna, dito ka lang. Ayan. At uh, kami hihilain ng tali lang pala. Akala ko i-winch. Pero anyway, i-stuck naman kasi oh. Tingnan mo nangyari. Ayan oh, punong-puno.
Nakuha mo isang tsinelas?
Ayan. Oh, tinulungan pa tayo ni Butterfly. Ayan, binibindisyonan tayo ni Butterfly. Ayan. Ibig sabihin, all is well. Hindi kailangan nanginginig yung kamay ko ha. Pasensya na ha. Walang, an walang anti-shake tong ano eh. Tong camera na to.
Coach, patras ba yan?
Oo, pat patras. Dito sa gulong.
Sa kakawit to?
Ikot mo sa gulong.
Hindi nga to eh. Kakawit lang to eh.
Hindi, ikot mo buo na ganun.
Puro putikan. Maganda putikan.
Hindi na, okay lang. Wala naman tayong magagawa. Yung part lang naman yan. Yan. Shoot mo sa loob. Ha?
Narinig, kapit mo na.
Pasok mo na. Ayan.
Sa gulong! Sa batalya!
Walang pagsasabitan dito.
Hindi, para sa chassis. Oo. Ikaw na dumiskarte eh.
Huwag dyan, huwag dyan, huwag dyan. Masisira plaka. Okay.